So hello mga ka-electrical, no? So salamat sa pag-avail sa mga aparato natin, no? Na pangmasa, tsaka yung green setup natin, no? So sa ngayon, uh, naubos na nga at uh, nag-aantay ako ng green na S C C natin. So kaya sinet up ko muna yung five hundred fifty watts ko to, yan, no? So ito yung controller natin dyan. So uh, M P P T na siya. So bagong setup natin yan. Uh, may mga existing na two hundred watts, two fifty, three hundred watts, four hundred watts, four fifty watts pwede dito. Okay? Hanggang six hundred watts pwede. So ito yung M P P T natin na bagong setup, no? Uh, hanggang two hundred eighty, uh, hanggang two thousand eight hundred watts ito. Then uh, M P P T siya, sixty, sixty ampere, no? Ang charging niya. Okay, may sariling blower, ayan. Uh, once na mainit siya, magbo-blow siya palabas, higop dito ng malamig na hangin, then buga dito. Okay. So sa ngayon, ang harvest niya is, ayan, natin lang. So thirty-eight volts point something nine. Yung mismong harvest niya is one hundred three watts, no? Nag-harvest siya ng ganung kalakas. So isang five hundred watts na five fifty watts lang ang solar panel ko dyan. Okay. Then ito yung battery nat, uh, ano natin, yung breaker natin para sa solar panel, thirty-two lang dahil isang solar panel lang naman yan. Then yung battery natin, no? one hundred A H, uh, one hundred ampere ang nilagay ko dyan. Okay. So yon. So kailangan makapal yung wire natin sa battery para mabilis dumaloy yung kuryente. Kapag maliit kasi uh, nagsisiksikan yan. Then pagdating dito sa S C C natin, so ito yung sa solar panel, positive to negative. Then battery positive to negative, no? Red is pa red is positive, black is negative. So bakit dalawa yung wire? So dalawa-dalawa kasi yung mga slot nito. Miski sa solar panel, dala-dalawa rin dahil medyo maliliit yung slot nito. Okay. So yan yung bagong setup natin. So ginagamitan ko to ng ano, ng pure sine wave na inverter dahil wala itong kasamang inverter, mapansin niyo, no. So controller lang to, M P P T siya. So separate yung inverter natin dahil kayo bahala kung ano yung gusto niyo, kung twelve volts o twenty-four volts setup ang gagawin niyo. So siyempre kung twelve volt setup, ang inverter niyo ay twelve volts din. Then kung uh, twenty-four volt setup naman, so twenty-four volts ang inverter niyo. Kaya wala akong nilagay na inverter dito dahil kayo masusunod doon. Then ito yung sample ng inverter ko, no, pure sine wave na twelve volts dahil isa lang ang battery ko. Okay. Pag dalawa kasi battery mo at siniris mo, twenty-four na yun. Okay. So yun, uh, mga ka-electrical, no. So paganda, maganda tong uh, M P P T na to. Ayan.
So may mga monitoring yan. So thirteen point five volts yung battery ko. Then temperature, eh, fault, then yung P V, P V, uh, voltage tsaka wattage ng harvesting niya. So P M lang kayo kung gusto niyo ito para malaman niyo yung price. Then uh, salamat sa pagtitiwala ulit. So God bless.